Mga boss, nahanap ko na kung sino yung author o may gawa ng batas kung bakit tayo may tinatawag na provincial rate. Ang Wage Rationalization Act of 1989 ay naging batas dahil kay Congressman Alberto S. Veloso at Senador Ernesto Boy Herrera. Sino ba yung dalawang hayop na mambabatas na yan? Si Congressman Alberto Veloso ay representative ng 3rd District ng Leyte mula 1987 hanggang 1998. Siya ay galing sa pamilya ng mga Veloso na hanggang ngayon ay aktibo sa politika sa Leyte. Siya ang author at nag-file ng House Bill number 23227 na counterpart nitong provincial rate sa Kongreso. Sa kabilang banda naman, si Senador Ernesto Boy Herrera ang nagsulong ng provincial rate sa Senado. Bukod doon, mga boss, itong si Herrera ang dahilan kung bakit tayo may tinatawag na endo o kontraktualisasyon. Siya kasi ang principal architect o nag-legalize ng Endo o 555 dahil sa tinatawag na Herrera Law. Kaya yung milyon-milyon manggagawa na hirap na hirap dahil sa endo o contractualization, sa private sector tsaka sa government, yung mga JO tsaka COS, yan, yung gagong yan ang dahilan kung bakit may endo. Mga boss, kaya mabilis na naging batas yung provincial rate kasi itong dalawang gagong congressman at senador na to, sila rin yung chairperson ng Committee on Labor Relations sa Kongreso tsaka sa Senado. O, sino naman yung Secretary of Department of Labor and Employment nung panahon na yon? Walang iba kundi si Franklin Drilon. At kilala nyo kung sino yung pumirma sa Wage Rationalization Act of 1989 o yung provincial rate na yan? Walang iba kundi si Corazon Cory Aquino. Kaya mula 1989, nung naging batas yung provincial rate na yan, mas nabarat ang sahod ng mga manggagawa sa probinsya at nagsiksikan ang mga tao dito sa Metro Manila. Ang nakakalungkot, wala ni isang presidente mula kay Cory Aquino hanggang kay Bongbong Marcos ang may lakas ng loob na i-review man lang itong Wage Rationalization Act of 1989. Yung mga senador tsaka congressman, ganun din. Pare-parehas na mga inutil at walang bayag para pag-usapan man lang itong provincial rate na tinatawag. Kaya mga boss, sa tuwing maririnig nyo yung provincial rate, alalahanin nyo yung pangalan ng mga gagong nag-imbento ng batas na yan. At ngayong papalapit ang 2025 elections, singilin nyo yung mga congressman nyo, singilin nyo yung mga senador. Sino sa kanila ang may lakas ng loob na reviewin, repasuhin at buwagin na yang walang kwentang batas na provincial rate?
Mga kapatid, tulad ng sinabi ng Diyos at sinasabi ko sa inyo, huwag kayong padadala sa mga bulaang propeta. Dahil pawang mga sugo ng demonyo ang mga yan. Ito ang mga taong nakangiti kapag kaharap mo, pero sa loob ng kanilang utak ay ang kanilang maitim na balak. Kahalintulad sila sa mga politiko Na sa araw ng pangangampanya, parang hari sa kabaitan at maamong tupa. Pero sa sandaling sila'y mahalal na at sila'y nasa pwesto na, wala silang iniisip kundi ang mga kapatid, tulad ng sinabi ng Diyos at sinasabi ko sa inyo, huwag kayong padadala sa mga bulaang propeta dahil pawang mga sugod ng demonyo ang mga yan. Ito ang mga taong nakangiti kapag kaharap mo, pero sa loob ng kanilang utak ay ang kanilang maitim na balak. Kahalintulad sila sa mga politiko na sa araw ng pangangampanya, parang hari sa kabaitan at maamong tupa. Pero sa sandaling sila'y mahalal na at sila'y nasa pwesto na, wala silang iniisip kundi ang